Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. 12 Pinoy para-athletes na nakapag-uwi ng medalya at karangalan sa bansa ang binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw sa Heroes Hall sa Malacañang. Pinangunahan ni Pangulong Marcos ang ceremonial awarding ng incentives sa mga atletang nanalo ng medalya sa 4th Asian Para Games na ginanap sa Hangzhou, China noong Oktubre 2023. Pinuri ng Pangulo ang mga para-athletes na nagpamalas ng katapangan at determinasyon na magtagumpay sa palakasan. Inihalintulad ni Marcos ang mga para-athletes sa bayaning si Apolinario Mabini na hindi inalintana ang kanyang kapansanan at lumaban para sa kalayaan ng bansa. Ayon sa Pangulo, ang mga insentibong ibinigay sa kanila ay simbolo rin ng pagmamahal at paghanga sa kanila ng mga Pilipino. Samantala, pinuri din ni Marcos ang Philippine Sports Commission sa pagtupad sa tungkulin nitong pangalagaan ang mga atletang Pinoy. Hinimok din niya ang PSC na gamitin ang sports para isulong ang pagkakaisa sa mga Pilipino. Payo din niya, palawakin pa ito at gawing inclusive para maging instrumento sa pagpapatatag ng bansa. Nakapag-uwi ng 10 gold medal at 4 na silver at 5 bronze medal ang mga Pinoy para-athletes mula sa 4th Asian Para Games. Umabot naman sa 19.5 million pesos ang halaga ng insentibong ibinigay sa mga nanalo ng medalya.
It is with tremendous pride that I congratulate the para-athletes who all gave your best at the 4th Asian Para Games in Hangzhou, China last October. You have brought home a rich haul of 19 medals and bringing us to 9th place in a highly competitive field of 44 countries. You have done that by showing your country the image of what a dauntless Filipino should be. You have projected that adversity can be overcome, impairment can harness inspiration, and barriers can be bridges to triumphs. Kung kaya nyo, kaya ng lahat ng Pilipino. Kung kaya ng Philippine Para-Athletic National Team, kaya ng Pilipinas, kaya ng bagong Pilipinas.
Isinusulong ng Armed Forces of the Philippines ang pagpapatupad ng isang Comprehensive Archipelagic Defense Concept para makinabang ang bansa mula sa likas yaman nito na nasa loob ng Exclusive Economic Zone.
Sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa isang forum na layunin ng binubuong konsepto na tiyaking malilibot at magagamit ng walang hadlang ang mga likas yaman ng bansa, partikular sa ating EEZ. Sa ilalim ng konsepto, maipamamalas ng militar ang lakas nito sa mga lugar na dapat protektahan at pangalagaan sang-ayon sa saligang batas. Binigyan din ni Teodoro na kailangan protektahan ng Pilipinas ang mga Pilipino at mga interes ng bansa sa gitna ng mga pagbabago sa mundo, gayon din sa mga banta sa kaligtasan at seguridad. Ani Teodoro, maliban sa bago at modernong kagamitan, kinakailangan ng AFP ng ibayong pagsisigasig para makamit ang layuning ito. Sinuspinde ng Senado ang mga diskusyon nito tungkol sa pag-amyenda sa 1987 Constitution bilang pagtutol sa isinusulong na People's Initiative. Inanunsyo ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang suspensyon ng Resolution of Both Houses No. 6 na nananawagang amyendahan ang mga economic provisions ng saligang batas. Ayon kay Pimentel, inaalmahan ng Senado ang pagsusulong ng Kamara sa People's Initiative na pinaniniwalaan nilang mga politiko at hindi taong bayan ang may pakana. Nangangamba rin umano mga senador na maetsapwera ang Senado sa usapin ng charter change dahil dito. Ani Pimentel, hindi matutuloy ang usaping baguhin ang mga economic provision ng konstitusyon hanggat hindi isinasainsantabi ang People's Initiative. Naunang pumirma ang 24 na senador ng isang manifesto kung saan nanawagan sila na pabotohin ng magkasama ang Senado at Kamara pagdating sa anumang pagbabago sa konstitusyon. Samantala, nakalikom na umano ng sapat na pirma para makapaghain ng petisyon na magsasagawa ng People's Initiative. Ayon kay House Ways and Means Panel Chair Joey Salceda, naabot na ang 12% kabuang bilang ng mga botante, pati ang tig-3% kada distrito para isulong ang petisyon. Nanawagan si Salceda na pakinggan ang boses ng taumbayang nananawagan para sa People's Initiative imbis na kwestiyonin ang mga motibo ng nagsusulong nito. Hintayin na rin aniya na maberipika ng Commission on Elections ang mga pirma para dito. Wala pa umanong natatanggap na anumang dokumento si Vice President Sara Duterte na nagtatakda sa kanya bilang respondent sa investigasyon ng International Criminal Court o ICC hinggil sa kampanya laban sa ilegal na droga ng kanyang ama.
Sa isang panayam, iginiit ng Vice Presidente na handa ang kanyang mga abogado kung sakaling mapabilang siya sa nasabing investigasyon. Una nang ipinahayag ni dating Senador Antonio Trillanes na inaasahan ang paglabas ng warrant of arrest laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kasama ang iba pang respondent sa investigasyon ng ICC. Aniya naiugnay lamang ang kanyang pangalan sa kontrobersyal na Davao Death Squad mula nang mahalal siya bilang vice-presidente. Ayon pa sa kanya, hindi pa sila nagkikita at nag-uusap ng kanyang ama na si dating Presidente Duterte. Dagdag pa niya, haharapin lamang niya ang anumang akusasyon na nagsasangkot sa kanya sa kontrobersyal na grupo sa harap ng isang Philippine court. Ito rin ang parehong paninindigan ng kanyang ama hinggil sa posibilidad ng paglilitis sa harap ng ICC. Saklaw ng investigasyon ng ICC ang mga pagpatay na naganap mula November 2011 hanggang March 2019. Kabilang na ang mga isinagawa umano ng Davao Death Squad noong maupo ang dating Pangulong Duterte bilang alkalde ng Davao City bago siya maging Pangulo noong June 2016. Halos 800 lokal na pamahalaan sa buong bansa ang kasalukuyang gumagamit na ng electronic system para sa mabilisang pagproseso ng mga business permit ayon sa Department of the Interior and Local Government. Sa isang presentasyon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., sinabi ni Interior Secretary Benhur Abalos na karamihan sa mga LGUs ang gumagamit ng Electronic Local Government Unit System hanggang December 2023. Ang eLGU system ay bahagi ng eGov Super App na inilunsad noong Hunyo upang pagsamahin ang iba't ibang serbisyo ng pamahalaan sa ilalim ng iisang plataporma. Sa ilalim ng eLGU system, maaari nang gawing online ang iba't ibang transaksyon tulad ng pagkuha ng business permit at lisensya, pagbabayad ng buwis ng komunidad, paghingi ng kopya ng health certificates, barangay clearances at iba pang mga lokal na transaksyon. Samantala, sinabi naman ni Anti-Red Tape Authority Secretary Ernesto Perez na nasa 19 na lokalidad na ang gumagamit ng Electronic Business One-Stop Shops o eBOSS. Nauna nang ipinahayag ni Marcos ang kanyang pangako na gawing mas maayos at mas mabilis sa mga transaksyon sa gobyerno sa pamamagitan ng mga programang ito. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at text account na dating Twitter na Philippine News Agency. Pinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO.
Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.